Ah, di ara, may P M S job tayo ngayon, Toyota Avanza twenty eighteen. Ang gagawin, change oil, palit ng oil filter, palit ng air filter, at saka brake cleaning na rin. Apat na gulong, harap at saka likod. Ito yung mga gagamitin natin: air filter, oil filter, at saka engine oil. Tanggal na tayo ng drain plug dito para mababa na natin yung oil. Tanggalin natin yung lumang oil filter. Brake cleaning na tayo sa likod banda. Isprehan ng panglinis. Sa kabilang gulong, sa likod banda pa rin. Ayan, gagamit tayo ng dalawang bolt para madali nating matanggal yung uh, brake hub. Isprehan ng hangin, ganun pa rin ang proseso sa kabila. Parehas pa rin. Sa harap, uh, linisan na rin natin to. Saka palitan na rin natin ng brake pad. Kasi alanganin na rin to. Ito yung ipalit natin. Gamitan natin ng caliper presser para ma-press natin to. Piston caliper. Oh, kita nyo na unti-unti siyang pumapasok. Ganito lang pag-press. Dapat may presser tayo. Oh, di ba? Madali lang. Tapos ating naikabit yung bagong brake pad. Higpitan. Sa kabila, ganun pa rin. Ganito pa rin ang procedure. Sa kabila, sa harap, press pa rin tayo ng piston caliper para di tayo mahirapan magpalit ng bagong brake pad. Tapos na tayo sa brake. Ibalik na natin tong drain plug. Siyempre, huwag kalimutang higpitan. Pagkatapos ng napunasan, ipalit na natin yung bagong oil filter. Palitan ng air filter, pero bago yon, isprehan muna ng hangin bago ilagay ang bagong air filter. Pagkatapos ng maikabit yung bagong air filter, salin na tayo ng bagong engine oil. Tapos nang maisalin ng engine oil, tapos na rin ang brake cleaning, harap at likod, paandar na tayo.
Pagkatapos ng napaandar, punta tayo sa ilalim, ating silipin kung may leak ba sa oil filter at saka sa drain plug. At kung wala, ibig sabihin, ah, kwarta na. Wala nang leak sa drain plug at saka sa oil filter, ibig sabihin okay na. Ayan, paalis na ang may-ari at nagserbato na, okay na. Ibig sabihin, kumbate.